Masipag sa school pero tamad sa bahay? O yan ang problema ng isa nating viewer. Sabi niya, ano, yung kanyang anak ay nasa grade ten, mabait at masipag sa school. Masipag mag-aral, parating nasa with honor pero sobrang tamad sa bahay. Solo parent siya since nasa tiyan pa lang niya yung kanyang anak. Akala daw niya kahit papano pag lumaki eh makakatulong na sa gawaing bahay pero wala. Parati lang daw silang nag-aaway. Well, to answer your question, ano, ikaw lang din ang makakagawa ng solusyon sa problema mo. Kasi una sa lahat, anak mo talaga yan. Nasa iyo ang lahat ng karapatan. Ikaw din ang makakapagdisiplina. Pero syempre, bibigyan kita ng idea. Actually, mga biyano, yung anak kong panganay na lalaki, eh hindi naman yan masipag. Kasi, kaya hindi ko siya mautusan dati, meron kasi siyang skin asthma. So, ibig sabihin, konting bagay lang na madikit sa balat niya, eh pwede siyang magkaroon ng allergy. At malaking gastos yan kapag ka nagkaroon ng allergy. So therefore, matagal siya bago naturuan ng mga gawaing bahay. Pero nitong lumaki-laki na siya, siguro ng ten years old, una, tinuruan ko siyang maghugas ng plato. O as in, kahit burara siyang maghugas, hinahayaan ko siyang maghugas ng plato. Kahit inuubos niya yung Joy, kung magtaktak ng Joy yan, wagas. At napakalakas namin sa Joy. Pero pinababayaan ko lang. Kasi ang katwiran ko, kung hindi ko yan sasanayin, eh magiging dahilan niya na lang yan para hindi siya sumunod. Like kung halimbawa maiinis ako sa ginagawa niya, tapos ako na yung gagawa, eh baka lalo niya akong inisin para ako nagagawa. So pinabayaan ko lang siya. And then ngayon, siya na talaga ang nakatoka sa hugasin. Pangalawang tinuro ko sa kanya magsampay. Parang last month ko nga lang siya tinuro ang magsampay. Ngayon kapag nagsampay siya, talaga namang hindi maganda yung pagkakasampay. Pero hinahayaan ko siyang magsampay. Kahit hindi maganda ang pagkakasampay niya, matututo rin yan. Kasi ang katwiran ko, kung ako yung magsasampay dahil hindi ako natutuwa sa pagsasampay niya, eh baka sa susunod, talagang sadyain na niya na hindi maganda yung pagkakasampay para ako na yung gagawa. So ako, kaya ko kasing pagkatigasan na kung ikaw ang nakatoka dyan, gawin mo. Hindi ko huhugasan yung plato na yan kasi obligasyon niya. Ngayon, syempre, nagreklamo din yon. Puro na lang ako, puro na lang, puro na lang ako. Sasabihin ko, eh sino gusto mong gumawa niyo, kapatid mo? Eh tatlong taon lang yung kapatid, di ba? <laughs> Tapos sabihin ko sa kanya, aba paeng, kilos-kilos din pag may time. Ano gagawin mo dito? Magse-cellphone lang maghapon? Tapos kakain? Ganyan iikot ang buhay mo? Et cetera, et cetera, et cetera. Nako, yung mga bashers ko nga, hindi nananalo sa akin. Lalo pa yung sarili kong anak. Actually, kaya mong pasunurin yan. Nasa tamang disiplina lang. Try mong wag bigyan ng baon yan kapag hindi sumunod.
Lumabas sa exam pero hindi naman tinuro ng teacher. Sabi kasi niya, grade two pa lang ang anak niya ay may ganyan na. Eh wala naman daw ganyang tinuro. At hindi makapaniwala si mommy na grade two may ganyan na.
Kaya ako naman eto, no, tiningnan ko ang competency ng grade two. Charan! Yang may bilog po na yan, yaan po yung competency na sinasabi ni Mommy, which is illustrate the properties of addition. So ganito po kasi ang nangyari. Siguro nung naiba ng konti yung form ng pagtatanong ni teacher, feeling tuloy ng parent hindi na naturo kasi hindi niya na-review sa anak niya. Anong sabi ko sa kanya nung sinagot ko siya, yaan po yung may associative, commutative, ganun. And then parang nahimasmasan siya. Siguro naisip niya, may ganun talagang topic. Well, actually, hindi ko pa natitingnan yung C G nung sinagot ko siya, ha. So, yun na nga. Ang sabi ko kasi sa kanya ay ganito. Siyempre, ang mga teachers, pagdating sa exam, may mga pagkakataon talaga na nagtatanong tayo na pinag-iisip natin ng mga estudyante. Yun pa din naman yung topic, pero iniba lang natin ang paraan ng pagtatanong. Yan ay para mahasa natin ang kanilang higher order thinking skills. Eh kasi naman ano, kung yung mismong itatanong sa exam ay ituturo na natin kung paano sasagutin. Masyado naman na tayo naging spoon feeding noon. To the point na hindi na mag-iisip ang bata. So kapag minsan, ginagawa talaga ng teachers yan. Yun ay para malaman namin kung sino sa mga bata talaga ang marunong mag-isip. Or kung sino yung kayang mag-analyze ng mga problem. Dito kasi natin malalaman kung sino talaga yung batang marunong mag-isip critically. Kaya wag na kayo magagalit kapag ka merong naiibang tanong dyan. Kasi siguradong sigurado kami na kung may ilalagay kami sa exam, naturo po yan at part po yan ng aming competency. Naisip ko tuloy yan, no? Yung mga bata talaga may pinagmamanahan eh, no? <laughs> Actually, minsan sakit din ng bata yan. Pag naiba ng konti ang tanong, sasabihin niyan, di mo naturo yan, ma'am. Alam mo yon, parang napakalaking kasalanan mo kasi iniba mo ng konti yung tanong. Actually, minsan binago mo lang yung pangalan, hindi na nila ma-recognize na yun na nga yung tinuro mo sa kanila. Ay, nako, nakakaloka kayo. <laughs>
Pwede bang ipakita sa mga parents ang test paper? Yes, halimbawa nag-test yung kanilang mga anak and then syempre, pag ibinalik sana yung score or yung mga nakuha ng mga anak nila, eh makita nila kung ano yung mga tanong. Eh kasi sa case daw nila, sa answer sheet lang daw kasi nagsagot, so hindi nila makikita yung tanong. Well, ang sagot ko dyan ay ganito. Depende po kasi yan sa school. Eh kasi, di ba, meron kasing mga cases na merong mga teachers na pinapabayaran yung Xerox ng test paper. Yun ay para yung mga bata doon na magsasagot sa test paper. And then, syempre, kapag doon sila nagsagot sa test paper, pag ibinalik yun, kasama yung test paper. Makikita mo ngayon kung ano yung sinagutan ng mga anak nyo. Pero eto kasi ang problema dyan. May mga magulang kasi na pag nasingil mo ng piso, magagalit. Parang feeling nila kinukurakot ng teacher. So definitely, kapag ka nag-reproduce ng test paper na hindi pinashoulder sa inyo dahil ayaw nyo naman, syempre, hindi nyo pwedeng sulatan ngayon yon.
At yon ay iki-keep po ng school. Kasi yun po ay pag-aari ng school. So, ang maiuuwi nyo lang po ay yung answer sheet. Yun lang po ang libre. Eh, bakit hindi pwedeng gawing one is to one? Eh, kasi di ba may mga cases po kasi na napakadami po ng estudyante sa isang paaralan. At kung magre-reproduce ng one is to one, ay baka doon na lang po mapunta ang budget ng school. Kaya hindi po siya pinapractice. Kasi halimbawa sa amin, napakalaki ng paaralan namin, ano? Sa senior high school pa lang, libo na. Meron kaming walong subject na tiglilimang pages bawat isa. Isipin nyo na lang kung gaano kalaking budget ang uubusin doon. Kaya ang ginagawa namin, meron kaming answer sheet. Naghihiraman lang po yung mga classroom na iniikot ng mga, ah, room supervisor. Siguro mabuti ang gawin mo, mag-request ka na lang sa teacher. Malay mo, bigyan kayo ng copy at ipareproduce nyo na lang sa labas.
Minsan talaga may mga estudyanteng ipinagdadasal natin na sana ay umabsent na lang. <laughs> Charing! Oo, sa totoo lang ano, nung nagtuturo ako sa junior high, talagang meron mga estudyanteng hindi mo mapaniwalaan kung saan hinuhugot ang kakulitan. Pero syempre, hindi tayo aabot sa ganyan. Na dadating tayo sa point na pauuwiin na lang natin yung mga bata kahit oras ng klase. Eto kasi ang mga pwedeng mangyari dyan. Number one, kung gusto talaga ng bata na siya ay umuuwi, anong gagawin niya? Kukulitin ka niya ng kukulitin lalo para siya ay pauwiin mo. Diba? Pangalawa, tandaan nyo, class hours yan. Ano man ang mangyari sa bata, ikaw ang nagpauwi. Ikaw din ang mananagot. Hindi natin dapat pauwi ng mga estudyante during class hours dahil ang alam ng magulang, sila ay nasa school. What if pinauwi mo yan pagkatapos natalisod sa daan, nadapa, nasugatan? Paano mo ipapaliwanag sa magulang na nasugatan ang kanyang anak sa labas ng paaralan sa oras ng klase? Sagot. O, ibig sabihin kung meron mang gumagawa niyan na hindi nag-iisip. <laughs> Oo, teacher na hindi lang nag-iisip ang gagawa niyan kasi hindi mo nga yan pwedeng gawin. Kasi sa oras ng klase, pananagutan ng paaralan ng mga bata. At sa oras na malaman yan ng iyong school head, ay talagang maa-award ka to the highest level. Okay, so anong magandang gawin sa mga batang ganyan? Yung alam mong hindi lilipas ang buong maghapon na hindi mo siya mapapansin at hindi ka niya bibigyan ng sakit ng ulo. Well, ganito lang yan. Hindi ba active na active siya? Active na active siya sa kanyang ginagawa, di ba? Ibigay mo ang hilig. Halimbawa, nagpa-groupings ka, gawin mong leader. Di ba active na active siya? Para maging responsable. Ibigay mo sa kanya ang task. Gawin mo siyang productive. Para naman ma-apply niya yung pagiging aktibong-aktibo niya sa klase. Ngayon, kung hindi talaga tumalab, <laughs> Oo, meron talaga, hindi tatalab yan. Siyempre, ang gagawin natin, ipapatawag natin ang magulang at kakausapin. Kasi wala naman tayong ibang pwedeng gawin dyan, kundi yun lang. Tiyatiyagain po natin talaga sila hanggang sila po ay magbago. Yun lang.